Grabe, fifteen million pesos ang kailangan mo para makapag-retire ng maayos sa Pilipinas. Ang problema lang kasi pag minsan sa, mga, sa Filipino culture, pag sinabi mo retirement, parang kasabay nun sa utak mo is matanda ka na. Sa usapang retirement, hindi mo kailangan maging matanda. Hindi mo kailangan maging sixty-five years old. Kung magre-retire ako na sixty-five, una, gusto ko umakyat ng bundok. So, paano pa ako aakyat ng bundok? Pangalawa, gusto kong tumalon sa eroplano na may parachute. Paano ko pa gagawin yung pag sixty-five years old na ako? Eh baka sa ere pala, umiihi na ako sa salawal ko. Gandang araw po, ako po si C R P na Gym Depot. So, meron na naman po tayong another proof of completion at magandang topic for today. So, kakabrowse ko na YouTube kanina, nakita ko yung isang magandang topic eh. So, alam nyo ba kung magkano yung kailangan mong pera para makapag-retire ng maayos sa Pilipinas? Magugulat ka. Panoorin nyo po ito.
Isipin nyo na lang ngayon, the one million pesos right now, di ba sinasabi na mabilis na lang ang pera? That's it. So parang grocery lang, di ba? Yung five thousand pesos mo five years ago, marami yan. But your five thousand pesos right now, maliit na lang yan. So that ten, fifteen million peso, um, by the time that, that you retire, and imagine ha, if and when you retire at sixty, at sabihin na lang natin na life expectancy, of course, if you still also live a healthy lifestyle, then most probably from sixty till nineteen ninety-two, thirty years ka for retirement pa. So that ten to fifteen million pesos for the next thirty years, nako, sapat lang yun.
Pero
So, napanood nyo yun. Grabe, fifteen million pesos ang kailangan mo para makapag-retire ng maayos sa Pilipinas. Para sa isang average na Juan de la Cruz, para sa isang average na Pilipino, napakahirap naman po na makapag-ipon ng fifteen million pesos para lang makapag-retire. Eh kung gano'n na mangyayari, baka sixty-five years old ka na, seventy-five years old ka na, hindi ka pa nakakapag-ipon ng fifteen million. Pero huwag kang mag-alala, sagot kita. So ito yung ano eh, ito yung maganda, yung option na lagi kong ibinibigay sa mga magre-retire. Kasi bakit? Kasi maski ako eh, ito yung road for retirement ko, yung gym business. So kung hindi mo pa napapanood yung video ko tungkol doon sa paano ako magre-retire at ano yung retirement vehicle ko, panoorin yung mga videos, yung ibang videos ko. Try ko ilagay sa link. So anyway, fifteen million pesos, grabe. Kung may fifteen million pesos ka, makakapagtayo ka na ng tatlong Gym Republic. Yung isang Gym Republic, ang average na pwede mong kitain doon is two hundred thousand.
isang buwan neto. So ibig sabihin, sa fifteen million at ilalagay mo sa gym business at magtatayo ka ng tatlong Gym Republic, edi may six hundred thousand ka at least buwan-buwan. Ganun kalaki yun, sobra-sobra yun eh. Okay, so let's say hindi kasi laki nung fifteen million yung pera mo. Let's say five million lang. Hindi pa rin masama yung five million investment sa Gym Republic, magtayo ka na sarili mong Gym Republic na kumikita two hundred thousand buwan-buwan. Mas malaking dihamak yun kesa doon sa fifteen million, tapos one hundred thousand lang ang kinikita mo buwan-buwan, di ba? So, again, hindi pa rin lahat ng Filipino is kaya makapag-ipon ng, ng ano, five million para kumita ng two hundred thousand, uh, buwan-buwan. So, ang pinakamaganda niyan is, kung hindi ka pa nakakapag-retire, pagplanuhan mo. So, mas maganda kasi yun eh. Una, dalawa lang yan. It's, it's either planadong retirement o hindi planadong retirement. Yung planadong retirement maganda yan kasi bago pa man mag-retire, alam mo na kung anong gagawin mo eh. So, ang suggestion ko niyan, uh, kung di ka pa nakakapag-retire, at ito ah, paalala lang, itong computation na gagawin ko is provided may sarili kang property. Okay. So, kung may sarili ka ng property, doon mo ilagay yung gym business mo. Okay, yung pinakamaliit natin na package is yung package A, sa ngayon ay nasa two hundred thousand. Kaya ako sabing sa ngayon kasi today is October fourteen or fifteen, two thousand twenty-four. Sa January two thousand twenty-five, magtataas na po tayo ng presyo. Kaya um, magandang reminder na to doon sa mga nagpaplano na magtataas na po kami sa January twenty twenty-five. Pero kung gusto nyo makahabol sa old price, pwede naman kayo mag-down payment bago mag-January. Tapos, saka na natin i-finalize kung anong package yung kukunin nyo. So, mabalik tayo doon. So, as of now, two hundred thousand yung package A. Yung sa package A, ang pwede mo, at least minimum, na pwede mong kitain dyan is five hundred pesos isang araw. Tapos, kasya siya sa thirty square meter. So, kung ang bahay nyo is maliit lang, tapos may garahe lang, kasyang-kasya yon yung package, uh, A sa thirty square meter. So, kaya mo kumita ng fifteen mil isang buwan. Ngayon, ito sinasabi ko kasi is, kung magre-retire ka, tapos may pensyon ka na five thousand, ten thousand isang buwan, kulang na kulang yun eh. Kulang na kulang yun. Pero, kung makapagtayo ka ng sarili mong gym business doon sa bahay mo, may dagdag na fifteen mil ka, at least fifteen thousand buwan-buwan. Pero, baka maliitan ka kasi doon sa fifteen thousand or five hundred pesos, uh, araw-araw. Kasi, siyempre, tumataas ang bilihin. Yung sinasabi ko na five hundred thousand, ah, five hundred pesos araw-araw nakita, dagdag lang yun dun sa pensyon mo. Pero, kung gusto mo maging independent, ah, doon sa pensyon mo, let's say, wala kang pensyon or hindi mo gagalawin yung pensyon mo, Pwede ka mas mag-, magtayo ng mas malaking gym. Kasi sabi ko nga, yung package A namin is kasya sa thirty square meters. So ang pinakamalaki naman namin na package is package D. Yung package D, parang nasa four hundred thousand siya, ah, sa plate loading. Sa ngayon ha, doon sa package D naman, kaya mo kumita at least mga one thousand. Kasi doble yun eh. Kasya yun sa eighty square meters, yung package D. So kung may around eighty square meters ka, pwede mo ilagay yun. Yung package D naman, at least one thousand pesos ang, uh, kaya mo kitain kasi mas malaki yun. May mga magtatanong, paano ako nakakasigurado na pwedeng kumita yon? Okay, doon sa package A, nakasya sa thirty square meters, sa five hundred, ah, sabi ko at least, kasi isipin mo, ah, kung fifty pesos per session, ang isisingil mo, sampung tao lang yun eh, araw-araw. At alam mo yun eh, kung nag-gym ka, sa isang gym, napakakonti nung sampung tao ka araw-araw. Siguro, ang, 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 ang average nila nasa twenty. Pero syempre, hindi natin i-compute sa twenty. Doon tayo sa sampu, para, doon tayo sa maliit, para hindi ka ma-overwhelm. So, may magsasabi naman, eh, ang mahal naman nung ano, no, nung fifty. So, ilagay mo sa forty, ilagay mo sa thirty. Posible pa rin na kumita ka ng five hundred. Sa, kasi kung forty pesos ang, per, ang gym mo per session, ang kailangan mo lang mag-gym, labing dalawang tao. So, kayang-kaya yon, kayang-kaya yon. So, kung mas malaki naman yung area mo, kasya doon yung package D, mas maraming taong kakasya. So, ito, masama pa ba? Kunyari, retired ka na. Retired ka na. Masama pa ba yung one thousand pesos araw-araw sa panggastos mo? Ito, meron ka ng ano ha, meron ka ng, ah, sariling bahay at lupa. At by the time na nag-retire ka, sigurado ako na pag-aral mo na yung mga anak mo. So, yung one thousand pesos na yun, it's either sa inyong mag-asawa or sa iyo na lang kung wala kang asawa, di ba? So, hindi, hindi na rin masama. Pero maganda kasi dito, ang naging puhunan mo lang doon sa equipment is four hundred thousand, kaya mong kumita ng isang libo. Sa puhunan mo sa package D is nasa around four hundred thousand. Lagyan na natin na five hundred thousand. Pati yung iba, matting, et cetera, et cetera, five hundred thousand. Kaya mong kumita isang libo isang araw. Tapos, magtatayo ka pa ulit ng isa kasi pag nag-retire ka, pag nag-retire ka, meron ka nakukuha lump sum. Bakit hindi yung isang milyon i-allocate mo sa gym? Dalawang gym. So, da- dalawang gym na kumikita ng one thousand, one thousand, so may two thousand a day ka. Which is hindi talaga lalong masama. Kasi, isipin mo, sa kapital mo na isang milyon, may two thousand araw-araw ka. At or sixty thousand isang buwan. Eh baka pagka ganoon, ang kitaan mo sa dalawang gym, eh baka mas malaki pa yung kapatid sa kinikita mo nung nagtatrabaho ka. Kasi ngayon, ang average ng mga sweldoan between twenty to thirty thousand pesos. Di ba? So, baka mamaya mas malaki pa yung kinikita mo ngayon doon sa dalawang gym. So, yun yung sinasabi ko na Napakagandang option. Napakagandang option ng gym business kasi hindi to ano, hindi to ganun kalaki ang puhunan. Tapos, syempre, pag magre-retire ka kasi, dapat yung hindi ka na magtatrabaho halos, di ba? So, ano yung mm, business na pwede mong itayo nang hindi ka halos magtatrabaho? Gym business. Actually, yung gym business, sabi ko nga eh, ilalagay mo lang yan, tatakbo na mag-isa. Tapos, yung previous episodes, episode ko, di ba? Sabi ko, umattend ako ng isang seminar. Sabi ng host, pinatatayo, sino may negosyo? Tayo. Tataas ako kamay, tayo. Kung sampu kami na tumayo, sabi ng host, oh, sa sampu kayo, yung negosyo nyo ba ngayon kayang tumakbo ng isa o dalawang linggo nang wala kayo? Kung hindi makakatakbo ng isang linggo, dalawang linggo nang wala kayo, umupo na. Okay, nag-upuan na. Siguro, kalahati yung umupo, lima. So, lima na lang kaming tumayo. So, sa, sa lima namin, tinanong na naman kami ng host, oh, sa, sa mga natira, sino sa inyo ang may negosyo na kayang mawala ng isang taon nang hindi maapektuhan ng negosyo? Lahat sila nag-upuan, ako lang ang nakatayo. Bakit? Ang sabi nung, paano yun? Anong meron ka? Sabi ko, gym business ang meron ako. Yung gym business nga, yung Gym Republic, honestly, talagang bihirang-bihirang bihira ako na makialam or magbabad doon sa Gym Republic. Ang laki na nun ha, dito sa Cavite at saka sa Tarlac. Pero continue siya na pumapasok yung pera. Hindi ko na ano, very, very minimal na lang talaga. As long as may mga ano ako, P O S, et cetera, et cetera. So yun yung safety mechanism ko. So sabi ko nga, ngayon pa lang, pwede na ako mag-retire eh. Pero kaya ako hindi ginagawa kasi ito ngayon yung ginagawa ko. Nag-expand ako ng Gym Republic. Isang Gym Republic lang is enough na para sa retirement ko. Pero kaya ako ginagawa ngayon kasi ito ngayon, pinaplantsa ko na ngayon yung sinasabi ko na mga protocol at mga dapat gawin ng mga anak ko pag sila na yung magte-take over. Para lang sa ganun, pag mag-retire ako, sila magpapatuloy ng Gym Republic, hindi lang yung management ng Gym Republic, napakadali kasi ng management eh. Ang itinuturo ko ngayon sa kanila, ang dinidocument namin ngayon is, ano yung mga kailangan mo pagka mag-expand ka, anong klaseng warehouse, anong klaseng mall, gaano kalaki, magkano yung target sales mo, yun yun eh. Kasi yung management, yun yung pinakamadali. Promise. Yun yung pinakamadali sa gym business. So ngayon, ang itinuturo ko sa kanila is papaano mag-e-expand. Isang Gym Republic lang, enough na talaga. Sobra-sobra na po sa akin yun para mag-retire ako. So anyway, napakaganda nung ano, nung concept talaga ng gym business. Kaya alam mo, Although ha, sa isang linggo, dalawa o tatlong beses ako na, na magpo-proof of completion, kagaya ngayon, may proof of completion naman tayo. Pero di nyo ako nakikitang nagsasawa o bumababa yung energy ko pag magkukwento ako. Iba-ibang storya to ha, hindi tayo nag-uulit-ulit ng mga topic. Linggo-linggo, uh, kada isang episode, iba ng iba yung storya. Hindi ako nauubusan ng magagandang sasabihin pagdating sa gym business talaga. Pero wait, there's more. Pero bago yon, i-proof of completion muna natin itong kay Sir uh, Kyle ng Libmanan, uh, Camarines Sur. I, I hope, Sir Kyle, di ako nagkamali ng sinabi. Si Sir Kyle, pumunta pa rito yan at nag-meet kami. So ito ngayon yung gamit ni Sir Kyle. So kumuha si Sir Kyle uh, ng fix easy curl sa atin plus fix, uh, oh, fix easy curl ng five to parang eighty pounds ata to, one hundred fifty pounds. Okay. So five, ten, fifteen, twenty, twenty-five. Tapos meron ding order sa atin na hack squat with leg press. So ito yung combo natin. Uh, leg, ah, lat pull down with rowing. Tapos isang four by four. So again, yung four by four natin is adjustable po yung pulley nito. Niisip ko kung sino yung kausap ko, malilimutin na ako. So may order sa atin ng four by four. Um, itong four by four is adjustable ang crossover niya. May Smith machine, may one hundred fifty pounds each side. Pwede ka rin mag-cable exercise dito. Actually, pwede ka mag-lat pull down and rowing, pero mas proper doon. Tapos, um, meron din, ano to, um, inclined bench press na na pwede rin gawing uh, flat bench press. So, adjustable flat inclined bench press. Tapos, adjustable utility bench, dalawa. At isang reverse flies with pec deck. So, may plate rack din, ano? May plate rack din siya. So, isama na rin natin sa proof of completion natin is yung gamit ni Sir Otto. Okay, si Sir Otto naman is from Lopez, Quezon. So, ito yung in order ni Sir Otto, isang uh, uh, seated dips with hip thrust at saka assisted squat with leg press. So, kita nyo, yung last episode natin, parang parehong-pareho, iba lang yung kulay. Yung para kay uh, Sir Estuye ng Sorsogon, parehong-pareho, iba lang ng kulay. So ito, para doon sa mga, ito ah, kasi yung, yung, yung sinasabi ko is for retirement. Ang problema lang kasi pag minsan sa, mga, sa Filipino culture, pag sinabi mo retirement, parang kasabay nun sa utak mo is matanda ka na. Totoo yun eh. Kasi bakit nga ba? Sa kultura ng Pilipino, ang retirement na pinag-usapan natin is sixty-five years old. sixty to sixty-five years old ka magre-retire. Pero huwag niyo kalimutan to. No, yung sinasabi ko na ayon sa statistics is May ilang taon lang tayo para, para mabuhay ng healthy, tapos after that, medyo i-expect mo na na magkakasakit ka. So, yung sixty-five years, kung aantayin mo na mag-retire ka ng sixty-five years old, at may pera ka nga, pero ang problema doon, baka nagpapagamot ka na lang. Baka, baka, baka hindi mo na ma-appreciate yung pera mo. So, kaya ako binabanggit to kasi sa usapang retirement, hindi mo kailangan maging matanda. Hindi mo kailangan maging sixty-five years old. Hindi mo mag-, kailangan maging katulad ko na magre-retire pagdating ng singkwenta. Sa iba, maaga pa yung singkwenta eh. Maaga pa yon. Pero para sa akin, parang matanda na ako noon. Alam mo kung bakit? Kasi, kagaya na sabi ko, kung itong alam ko ngayon na itinuturo ko sa inyo, is alam ko na ten years ago, eh ten years ago na ako nag-retire. forty-eight ako ngayon. So kung alam ko to ten years ago, thirty-eight pa lang, retired na ako. So na-imagine nyo ba, kung thirty-eight years old ako nag-retire, ano yung pwede ko pang gawin sa buhay ko? Gaano pa kahaba yung buhay ko na ma-appreciate ko yung time at saka yung lakas ko? Siyempre, I mean, kung magre-retire ako ng sixty-five, una, gusto ko umakyat ng bundok. So, paano pa ako aakyat ng bundok? Pangalawa, gusto kong tumalon sa aeroplano na may parachute. Paano ko pa gagawin yun pag sixty-five years old na ako? Eh baka sa aeroplano, umiihi na ako sa salawal ko eh. So, hindi katulad nito, habang bata ka pa, i-enjoy mo, kapatid. So, kung nanonood ka at aksidente napanood mo yung retirement, di ba? Itong paliwanag ko sa'yo, itong retirement, hindi to para sa mga matatanda, para sa lahat to. Para rin to sa mga anak ko. I hope mapanood ng mga anak ko to. Ang eldest ko is magto twenty-four na. So, what if Pia? What if Ina? What if Athena? What if Gabi? Na pagdating mo ng thirty, magre-retire na kayo. Di ba ang sarap isipin nun, thirty ka pa lang, thirty years old ka pa lang, magre-retire ka na. So, kung ang lifespan nga ng tao sa Pilipinas is up to seventy-six years old, average, so kung thirty ka, n-, nag-retire, at seventy-six, may nangyari sa'yo, ibig sabihin, forty-six years pa ang meron ka para i-enjoy yung buhay mo. Ano yung pwede pang mangyari? So, I hope pag pinanood ng mga anak ko to, hindi rin matitigil yung, yung mindset nila para sa kanila. Kasi itong gym, bukod sa retirement vehicle ko, ito rin yung vehicle na ibibigay ko sa mga anak ko para sa generational wealth. Okay, magandang topic yun. Kasi yung generational wealth, hindi lang ako, hindi lang anak ko, kundi pati apo ko at apo ko sa tuhod, makikinabang sa yaman na naipundar ko. So, ganun yung thinking ko ngayon. Hindi lang ako. Tigil ako ngayon, buhay na ako. Pero ngayon, iniisip ko yung mga anak ko. Pag na-establish ko yung mga anak ko, maituturuan ko sila papaano naman sila makakapag-establish ng business para sa mga anak nila at apo nila. So ito tuloy-tuloy na. And I hope, uh, pag binalikan natin tong video na to, Natupad yung mga plano ko. And speaking of plano, talagang nasimulan na natin to eh. So may mga kasunod to na may ibang mga projects. Tatayo tayo ng school para mga sa gym instructor, magtatayo tayo ng supplement store. So basically, magiging empire to. Parang gym empire. Kung dati Gym Depot, Gym Republic, Gym Empire. Everything under the sun regarding sa fitness and health, papasukin natin yan. And napapansin ko kasi, medyo konti yung ano eh, konti yung mga uh, viewers natin, okay lang sa akin doon. Pero ito ngayon yun. Uh, may mga nagko-comment na, na hindi nila kaya talaga, di ba? So may naisip akong idea. May naisip akong idea. Una is, pwede akong magpa-raffle. Magpa-raffle, bebebenta ng ticket, tapos kung sino yung mananalo, pwedeng manalo ng isang package. So ngayon, kung napapanood mo to, mag-comment ka nga, mag-comment ka, ipunin natin yung mga opinion ng mga tao. Kung uh, magpaparaffle ba ako is marami ang bibili ng ticket o susuporta. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.